Magandang hapon sa lahat Narito ang 2pm draw Araw ng Merkules October 18, 2023 Para sa 2D Loto 6, 27 And exact order Para sa 3D Loto 1, 7 1 And exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.